Magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga po, Padre.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Kung gising na gising kayo ngayong umaga, marahil ay mapapaisip kayo, tama bang nabasa ni Father na gospel? Parang kakaparinig ko lamang yan ng Ebanghelyo nitong mga nakaraang araw. Ang sagot po ay tama. Tama ang binasa ko at tama rin ang hinala ninyo. Ang Ebanghelyong ating napakinggan ay kung tutuusin nitong nakaraang ikaapat na araw ay parehong Ebanghelyo. Ang tanong, paano naging pareho kung sinusubaybayan natin ang mga kaganapan sa kapanganakan ni Jesus? Ang dahilan, mga kapatid, kung tutuusin, sa mga araw-araw na nagsisimba, dapat ang ebanghelyo natin ngayon ay patungkol na sa awit ni Zacarias na pinamagatang Benedictus. Subalit, tayo ngayon ay nasa araw ng linggo. Ikaapat na linggo sa panahon ng Adbyento. At sa ikaapat na linggo sa panahon ng Adbyento, ang ating pagbasa ay nakalaan para sa kaganapan ng paglilihi ni Maria. Ang dahilan nito kung bakit napakinggan muli natin ay para sa mga taong hindi sumusubaybay ng simbang gabi na mga pagbasa. Yung bang nagsisimba lamang sa araw ng linggo para maunawaan nila ang huling kaganapan bago ang salaysay ng kapanganakan mismo ni Jesus na siyang mapapakinggan natin sa Ebanghelyo mamayang hating gabi na misa at maging sa mga misa bukas sa araw ng Pasko. Inihahanda tayo sa mga pangyayari ng kapanganakan. At yamang tayo ngayon ay nasa ikaapat na linggo, ang dala sa atin na mensahe ng mga pagbasa ay balikan. Bakit nga ba ang ebanghelyong ito ang ating napakinggan? Ito'y may kaugnayan kung tutuusin sa unang pagbasa na ating ring napakinggan para sa araw na ito. Naalala niyo ang unang pagbasa? Mula sa aklat ni Samuel, kapanahunan ni Haring David.
Nais ni David na magtayo ng templo para sa Panginoon. Subalit, pinagsabihan siya ng Panginoong Diyos at dito nga nagsalita ang Diyos sa pamamagitan ni Propeta Nathan. Sabi ng Diyos, "Ipagtatayo mo ba ako ng tahanan? Inalis kita sa pagpapastol ng tupa upang gawing pinuno ng bayang Israel. Kasama mo akong saan mang dako at lahat mong mga kaaway ay aking nilipol. Gagawin kong dakila ang iyong pangalan tulad ng mga dakilang tao sa daigdig." At nagpatuloy ang propesiya ni Nathan sa ganitong pananalita. Bukod dito, akong Panginoon ay nagsasabi sa iyo, patatatagin ko ang iyong sambahayan, pagkamatay mo, isa sa iyong mga anak ang ipapalit ko sa iyo. Kikilaling ko siyang anak at ako na may magiging ama niya. Magiging matatag ang iyong sambahayan at ang iyong kahari ay hindi mawawaglit sa aking paningin at mananatili ang iyong trono. Kung mapapansin niyo, sa propesiyang ito, magkakaroon ito ng katuparan ngayon sa Ebanghelyo. Bakit? Anong nangyari sa Ebanghelyo? Maalala ninyo, dinalaw ng Anghel Gabriel ang mahal na Birheng Maria upang ipabatid ang magandang balita. Sa pagpapabatid ng Anghel Gabriel ng magandang balita, isa sa mga binitawang mensahe ng Anghel Gabriel ay ang mga pananalitang ito. Sinabi niya, magiging dakila siya at tatawaging anak ng kataas-taasan. Ibibigay sa kanya ng Panginoong Diyos ang trono ng kanyang amang si David. Maghahari siya sa angkan ni Jacob magpakailanman at ang kanyang paghahari ay walang hanggan. Mapansin niyo, ang propesiya ni Nathan sa unang pagbasa at ang mensahe ng anghel kay Maria sa Ebanghelyo, iisa ang binibigay na tema.
Naroon ang tinatawag na pangako sa lumang tipan at narito ngayon ang katuparan ng pangakong iyon sa bagong tipan dala ng Anghel Gabriel. Pinababatid sa atin ang unang aral ng mga pagbasa ngayong linggo, na ang Diyos ay may pangako. At ang pangakong iyan tinutupad ngayon ng Diyos. Hindi lamang iyan, sa salmong tugunan na ating napakinggan, mapupulot natin ang ikalawang aral na may kaugnayan muli sa pangakong iyon. Sabi ng salmista, sabi mo, poon, ikaw ay may tipan na iyong ginawa kay David mong hirang, at ito ang iyong pangakong iniwan, isa sa lahi mo'y laging maghahari, ang kaharian mo ay mamamalagi. Sa awit ng salmista, minumulat niya ang mga nananampalataya sa Diyos sa pamamagitan ng tinatawag na pag-alala sa pangakong binitawan ng Diyos na magpapadala siya ng isang maghahari galing sa kanyang lahi. Kaya ang ikalawang aral na pinababatid sa atin ay ang pag-alala. Ikatlo, sa liham ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma, mapupulot natin ang ikatlong aral na dala ng mga pagbasa. Alalahanin ninyo, naganap na ang kapanganakan ni Jesus. Naganap na ang misyon ni Jesus, lalo na ang kanyang pagpapakasakit, kamatayan at muling pagkabuhay, bago sinulat ni Apostol San Pablo ang liham na ito sa mga taga-Roma. Subalit kung ating bibigyan diin at pansin ang kanyang liham, muli nakakatawag rin ng pansin. Ito ang wika niya. Ang mabuting balitang iyan ay isang hiwaga na nalihim sa loob ng mahabang panahon. At sa utos ng walang hanggang Diyos ay nahayag ngayon sa mga Hentil upang sila'y manalig at tumalima kay Kristo. Ang lahat ng iyan ay ayon sa mga sulat ng mga propeta.
Unang aral, pangako. Ikalawang aral, pag-alala. Sa pananalita ni Apostol San Pablo sa pamamagitan ng kanyang liham, ipinababatid sa atin ang ikatlong aral. Iyon ay ang pagparito. Binabalikan ni San Pablo ang dahilan bakit kinakailangang pumarito ang Panginoong Hesukristo. Bakit kinakailangan na ipanganak ang Panginoong Hesukristo? Dahil para sa Kanya, iyon ay katuparan ng lahat ng propesiya upang sa gayon ang mga hintil ay balang araw sasamba sa Kanya. Ito ang tatlong aral na dala ng mga pagbasa ngayong linggo. Una, pangako. Ikalawa, pag-alala. Ikatlo, pagparito. Mapapaisip tayo, bakit ito kaya ang tatlong aral na dala ng mga pagbasa ngayong linggo? Huling linggo bago sumapit ang Pasko. Yan ay kung tutuusin, may kaugnayan sa tinatawag na layunin at misyon ng ating Panginoong Hesukristo. Kung ang Diyos Ama nangako sa lumang tipan, nagpaalala at natupad ang pangako sa pagparito ng Panginoon, ito rin ang ipinababatid sa atin ng manunubos ng Kristo, ng tagapagligtas. Naalala nyo, nang ang Panginoong Hesukristo natapos ang kanyang misyon dito sa lupa, bago siya umakyat sa langit, tinawag niya ang kanyang mga alagad. At ito ang winika niya sa kanila. Ibinigay na sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. Kaya humayo kayo at gawin ninyong alagad ko ang lahat ng bansa. Ito yung ebanghelyo na pinapakinggan natin sa linggo ng pag-akyat ni Jesus sa langit. Nagpatuloy ang Panginoon magsalita. Binyagan ninyo sila sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. At winakasan niya ang kanyang pangangaral ng ganitong pananalita. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng sanlibutan.
Tinatawag ko, mga kapatid, ang inyong pansin sa huling pangungusap na ito na mismo ang Panginoon nagsabi. Tandaan ninyo, naroon ang sinasabing pagtawag sa kanilang pansin. Ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Mismong si Jesus, papaakyat sa langit, nag-iwan ng pangako. At anong pangakong iyon? Na siya ay magiging kasama natin hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Papaakyat na siya sa langit, pero sinasabi niya ngayon ang pangako na kasama siya hanggang sa wakas ng sanlibutan. Paano mangyayari ng isang Panginoon aakyat sa langit, but at the same time, kasama natin? Mahirap unawain kung hindi natin alam ang buong buhay ni Jesus. Kaya tatawagin ko ang inyong pansin. Naalala niyo ng huling hapunan? Nang tinatag ni Jesus ang mismong banal na Eukaristiya. Ang mga salitang ito ngayon ay ginagamit ng pari sa bawat pagdiriwang ng misa. Ano nga ba ang binigkas ni Jesus na mga salita sa pagtatatag ng Eukaristiya? Pakinggan niyo. Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan. Matapos ang hapunan, kumuha si Jesus ng kalis at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Matapos ito, winika ni Jesus, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Naroon ang salitang pag-alala. May pangako si Jesus na siya ay magiging kasama natin hanggang sa wakas ng sanlibutan. Paano mangyayari na ang pangakong iyan magkakaroon ng katuparan? Anong ikalawang salita na aral sa atin? Paalala. Nang si Jesus pala Ipinagdiwang ang unang hapunan o sinasabi nating huling hapunan niya. Winika niya ang makatagawang gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Sa madaling sabi, ang Diyos hindi pumapalso kapag nangangako. Tinutupad niya. At tunay nga na siya ay napaparito kapag ipinagdiriwang natin ang banal na hapunan, ang banal na misa. Naroon ang pangako, naroon ang pag-alala, at naroon ang pagparito ng Diyos. Yan, mga kapatid, ang kahalagahan kung bakit mapapansin ninyo sa loob ng 9 na madaling araw na ito, palagi kong pinapaalala sa inyo na napakahalaga dumalo ng misa sa araw ng linggo. Bakit? Dahil sa araw ng linggo, si Jesus ay pumaparito. Yan ang dahilan kung bakit tinawag rin natin ang misa. Dakilang pagdiriwang ng pagpupuri at pasasalamat. Na kung maalala ninyo, nang inawit ni Maria ang Magnificat, ang dakila niyang awit ng pagpupuri at pasasalamat, doon pinagnilayan natin ang tatlong aral at pagkilala sa Diyos na Panginoong kanyang pinupuri at pinasasalamatan. Anong tatlong katangian ng Diyos? Naalala nyo? Una, sabi natin, ang Diyos ay maawain at mapagpatawad. Ikalawa, pinakilala sa atin ni Maria na ang Diyos na ito ay malakas at makapangyarihan. Ikatlo, pinakilala sa atin ni Maria na ang Diyos na ito ay mapagbigay at matulungin. Anong nangyayari sa misa maliban sa pag-alala natin at pagdiriwang ng banal na hapunan? Simula pa lamang ng misa, gising pa kayo kanina, anong sabi natin? Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos na lubha akong nagkasala. Nandun ang makatagang paghingi ng tawad. Dahil kinikilala natin na ang Diyos na ito maawain, na kayang burahin ang ating kasalanan.
Ikalawa, sa bawat panalangin na sinisimulan ng misa, matapos ang paghingi ng tawad, ito ang mga katagang babanggitin ng pari, manalangin tayo. At ang una niyang pangungusap, sasabihin, Ama naming makapangyarihan. Naalala niyo? Naroon ang salitang pagkilala ng Diyos na ito makapangyarihan. Dahil minumulat tayo, ang ating kahinaan, ang lakas ng Diyos at kapangyarihan ang pupuno at tutugon. Ikatlo, pagkatapos ng humiliya, ipapahayag natin ang pananampalataya. Sa pagpapahayag ng pananampalataya, matapos iyon, tayo ay magdarasal ng panalangin ng bayan. Bakit may panalangin ng bayan? Dahil sa pamamagitan ng panalangin ng bayan, minumula tayo. May kailangan tayo bilang isang sambayanan ng Diyos. May mga kahilingan tayo bilang individual. Sa panalangin ng bayan, pinapaalalahanan tayo na ang Diyos na ito matulungin at mapagbigay, kaya umasa tayo sa Kanya. Mga kapatid, kung ito pala ang dahilan bakit meron tayong banal na pagdiriwang ng misa, dapat natin itong panabikan. Bakit? Dahil bago sumapit ang pagdiriwang ng Pasko, minumulat tayo. Nagkakaroon ng Pasko araw-araw, pero hindi namamalayan ng marami sa inyo. Ang Paskong iyan ay nangyayari sa bawat pagdiriwang ng banal na hapunan. Si Jesus pumaparito dahil pangako niya ito na kasama natin siya. Si Jesus ay inaalala dahil ninais niya na itatag ang Eukaristiya. At sa pag-alala sa Kanya, tinutupad niya ang pangakong pagparito. Kaya nga, bago ninyo tanggapin ang piraso ng tinapay na iyan, muli papaalalahanan kayo ng pari man o ng lay Eucharistic minister. Anong sasabihin? Ang katawan ni Kristo. Anong sagot niyo? Amen! Ang amen na iyan ay isang paalaala na sumasang-ayon ka na ang tatanggapin mo ay ang Panginoon na paparito. Kaya kung ang bawat pagdiriwang pala ng misa ay pagparito ng Panginoon para sa atin, magandang itanong sa ating sarili, nananabik ka ba na salubungin ng Panginoon?
Kung sa loob ng isang taon nananabik ka na may Pasko, bakit? May bonus, may regalo, may kasiyahan, may hapunan, may kainan, may salo-salo. Pero hindi mo ba naunawaan ng bawat pagdiriwang ng misa ay Pasko? Yan ang dahilan kung bakit ko kayo inaanyayahan na wag na wag kakaligtaan ang pagdalo ng misa sa araw ng linggo. At kung tutuusin, kung dumating na ang panahon na kaya mong dumalo ng misa sa bawat linggo, itanong mo sa iyong sarili, sapat na ba ito sa akin habang ako'y nabubuhay sa mundo? Dahil sa isang Kristiyanong Katoliko, ang pangarap niya ay hindi lamang sa linggo dumadalo ng misa. Ang pangarap niya, dumating ang araw na araw-araw makapiling niya ang Panginoon sa bawat pagdiriwang ng misa. Bakit? Dahil kung nananabik ka na makamit ang langit, kung nananabik ka na makapiling ang buhay na walang hanggan, simulan mo iyan dito sa lupa. Nais mong makapiling ang Diyos, makasama ang Diyos. Ang Diyos na paparito para makasama ka sa hapunang itinatag niya. Nasa sa iyo kung nais mo siyang makapiling sa bawat pagdiriwang ng banal na hapunan na napaparito siya. Dahil ika nga ng mga banal, the Holy Mass is heaven on earth. Yan ang wala ang ibang mga sekta. Yan ang wala ang ibang relihiyon. Katoliko lamang ang meron ng pagdiriwang na iyan dahil ang lahat ng katotohanan iniwan sa simbahang tinatag mismo ni Kristo. Kaya nga kung nangangarap tayo mapabilang sa mga hinirang sa buhay na walang hanggan, pangarapin mo na sa bawat linggo, sa bawat pagdiriwang ng misa, ikaw ay kasalo. Dahil ang sino mang kasalo sa banal na pagdiriwang ito, tiyak hindi tatanggihan ni Kristo pagdating ng araw. Ikaw ay kanyang gagantimpalaan, makaisa siya sa buhay na walang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.